Hi guys! Good afternoon! For today's video, guys, nagla-live ako. Tanan ako ng isa dire kung unsay ibuhat. Hoy! Unsa ba ning mga halas? Iligpit ni sanina nimo! Ligpit, ligpit! Ay, kabalo. Ilis-ilis ka lang, be. Ligpit mo sanina mo naman kag mga halas. Lupit pa kay halas ba? Ligpit na! Kag eskwelahan, hubuon ra diretso, dili magligpit. Sana medyas, oh, i-partner na. Partner na. Ay, pamukha laba ba? Tapos nga na sa inyo partner na, bukan ko na ako. Bugot magid sa kwarto, be. <laughs> Tubugat sa planggana. Asa ka kuwag kwarta?
Ay, kung tita.
Correct.
Ano?
Kadikwat kaya ta kag kwarta ah, si mama ah.
Ito, namin sa kulit 5. 65. Nangayo ko.
Wala ba na yes? Kain ka, guys. Akong headset cellphone, asa man ito?
Ha?
Headset cellphone. Ay, sakit ba sa ulo eh. Sabi, sabi.
Mas, tagaan ba kong tita og 5.
Oh.
Tapos nagkuan din ko ng ngayon di ko ba mag 5 di na pa ko 5 panghulog gabi eh.
Di ba ka mag-study?
Basta di.
Study. Eh, ay, ay, good kay nag-exam na mo kanina, no?
Humana.
Ano sa man yung resulta sa inyong nap?
Di nami daw magnat.
Unsa?
Di na daw may magnat. Ingon si Ma'am Jane.
Ngano man?
Ano niyo?
Di ba magnat kalok magdatnat pa mo? Magdatnat pa mo. Di na di ba magdatnat? Ano man? Ha? Ano man?
Ambot.
Si Ambot.
Ambot ni Ma'am Jane.
Grabe ka din balay diri bay. Grabe ka gubot bay. Aha. Sa mga aragkwag sa nina, be, grabe ka naman kagubot, be. Oh, kining sa 3.
4K.
Grabe ka kagubot ba? May pag-imunimpil. Undiri sa ilalim mo.
7 75K.
55K.
E pambusdak.
Ikaw ba? Di ka magkuha diri sa kailan naman ng sanina kay dagko na ni. Dili kay ka magkuha-kuha ba? Ginan ta kag ayag kuha na yung mga dagko kay dagko kayo kana kay ating na sanina nakasulod na si mong drawer kay walay butanganan siya. Kagad hulbot na hulbot ka diri. Mo da.
Mana eh? Uy. Burita oy.
Di na day mo magkuan day exam.
Dili na.
Ano man?
Ambot ni ma'am.
Yung di man mag-exam. Ha?
Tapos ugma kay pwede na lang dili may magdala.
Og
Diba? Snow kayo sila ha.
isda ko no, nasa unahan da ko ng isda. May pag magpalit kag isda dito be. Pag murot imong load. Be.
Ah.
Palit kag isda dito pag murot imong load.
Patong mo, bi.
Ay, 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 natanggal.
Ay. Ay. Sa imo maning tets, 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 tets. Pinadala mo lagi yung panting nanay diri.
Ang Ma, ko ingon mo ba?
Hmm.
Bulit kay ma ba madaog na nimo ang bato ay ang kuan ma? Ang bako?
Ang butlong. Ano man? Yan naman.
Sige sa nako.
I know so. Oh no.
Balas siyang iro.
Ha?
Naging balas siyang iro.
Ano unsa man din ang iro?
Balayan niya. Sa naulang iro na kuan higdaanan.
Sana all.
Iro ba ni baby? Ay iro day.
<sighs> Manag yun.
Dugpol.
Tapos, ibaba ko ni mamaya.
Pila din gilod ma?
Yes. Be, tanaw to sa nanay tubig nagkakape na, be. Kore dito, di ba naikape dito? Tambogin gatas, ha? Tambogin gatas ba? Ay, ara kan madto ko dito. Pag mama ko piluan eh.